Hello guys, nandito yung isang Toyota Altis ngayon na magpapagawa ng rubber bushing sa kanyang transmission support. No, ito yung binaklas na part. Ngayon, ang rubber bushing ay mano-manong ginagawa to guys, no? Ah, hinuhulma, mano-mano siya. Tapos dito banda, itong part na to, tatabasin pa niya yan, no? Para magkaroon ng play yung rubber bushing niya. Ayan po mga guys, ah, mano-mano po niyang tinatabas yung ano, yung rubber bushing na kanyang ginagawa para dun sa Toyota Altis. Ayan. Dapat dahan-dahan ang hagod, no? Para sure na pantay talaga yung pagkakagawa niya. Ayan. Hinuhugot pa niya isa-isa guys yung parting natanggal dun sa rubber bushing na kanyang ginagawa. Ayan. So napakadali lang pala gawin, no? Ayan, kinakabit na niya. Inaasimbol na niya dun sa mismong parts ng transmission support. Ayan, kinakabit na guys. Kinakabit na, binabalik na yung transmission support ng isang Toyota Altis. So ganun lang guys, napakadali lang pala.